Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel at welcome ulit dito sa aming munting tindahan. For today's video guys, ay may share lang ako sa inyo. Hindi ganun kaganda yung ating ibabalita today dahil nga po may nangyari nitong last delivery ni Nestle and baka ito yung uh, pagkakataon na baka hindi muna nga kami pansamantala umorder sa kanila. Dahil nga guys, yung nangyari nitong last uh, Wednesday ay hindi kasi kami inabutan dito sa aming tindahan dahil sumundo kami sa aking bunso mga twelve ng tanghali. Tapos uh, pag ganun kasi ay didiretso kami ng pamamalengke. So dumating nga po si Nestle, wala kami, kaya naman tumawag yung aking ahente dahil nga yung kanilang deli- delivery boy ay nandito na sa amin. So pag ganito kasing scenario, uh, vice versa naman to. Kapag uh, kami ay sarado, yung biyenan ko ay nagre-receive. Pag naman sarado yung biyenan ko, ay kami ang nagre-receive. So that time, kasarado kami and bukas yung aking biyenan. Kaya naman sa kanya namin ipina-receive. So syempre, nag, uh, nakausap muna namin siya uh, bago naman niya i-receive. So ang pangyayari guys, um, nakaalis na kasi guys yung kanilang delivery boy. By the way, ang aking uh, order is nasa two thousand four hundred plus at ang order naman ng aking biyenan is nasa eight hundred lang kasi halos kakapamili lang niya. So, ayun nga guys, ang nangyari guys ay hindi pa, uh, late na namin nalaman na ang ahente pala ang tumawag sa aking biyenan na nagsabi na peke yung one thousand sa binayad dun sa aming order. Um, hindi siya pumunta or hindi rin siya sa amin tumawag. At hindi rin po tumawag kasi yung biyenan ko sa amin that time. So, siguro medyo nataranta na siya or hindi ko alam kung paano. Basta hindi niya na naisipan na tumawag muna sa amin bago palitan pa yung one thousand. So, ayun nga guys, napalitan niya yung one thousand na dinideclare ng delivery, delivery boy na peke na galing sa kanya. So, kasi po guys, sa akin or kung sa inyo rin, ay hindi ko alam kung pareho tayo. Pero pag ganitong scenario guys, ay hindi namin to papalitan dahil nga nakaalis na po yung delivery boy. Paano naman kami nakakasigurado at paano naman kami magtitiwala na yung one thousand ay galing sa amin na peke? Dahil bukod po sa may nagche-check po kami ng bills, may money detector po kami, tinuruan namin yung, uh, binigyan din namin ng money detector yung aking biyenan.
Wait guys, why twin pat?
So, ayun nga, ay napalitan po yung one thousand na peke ng aking biyenan. So, bali nalugi siya ng one thousand pesos dahil sa declare na peke ng kanilang delivery boy ni Nestle nga. Sa akin palagay guys ay hindi dapat sana kailangan palitan ng aking biyenan yun dahil nga po nakaalis na yung delivery boy o yung nag-receive ng pera. So hindi ko sure kung gaano yung interval or yung pagitan nung pagkaalis nila sa store ng aking biyenan hanggang sa bumalik sila or tumawag yung ahente na peke yung pera. Si ahente, Uh, para sa akin, nagkulang siya kasi pag ganitong scenario, dapat ay pumupunta siya personally kapag may mga ganitong incident para mas maklaro sana. Pero yun nga guys, uh, wala na, napalitan na. Pinunit agad ng aking biyanan yung one thousand na peke dahil sa sobrang inis niya rin. And so yun, um, nakakuha pa kami ng kapirasong um, piraso nung one thousand na peke. And kahit dun sa kapiraso na yun guys, ay makikita at mapapansin mo agad na peke yung pera kasi hindi siya ganun kalinaw yung print. Yung parang nakikita natin mga play money. And yung papel niya is hindi ganin, ganun din. Parang papel na talaga siya. So, bali ngayon ay sobrang nakakahiya talaga guys dun sa aking biyanan. Kasi nga po, naka, uh, nakisuyo lang kami na uh, i-receive yung aming order. And hindi sana siya mag maglalabas ng tig one thousand dahil yung order nga na lang niya is nasa eight hundred. Kung yung order lang niya yung ni-receive niya. Kaya tinatry sana namin yun bayaran pero ayaw niya. So, anyway, uh, nakapag, uh, napagdesisyonan po namin na hindi nga muna mag-order kay Nestle dahil nga sa, sa nangyari. Dahil alam niya yung pakiramdam, ang tagal na namin nag-order sa kanila guys. Paiba-iba, nakailang iba na sila ng mga nagde-deliver. Pero nag-order pa rin kami sa kanila kahit nga wala kami nakukuha mga points or anything sa kanila. May mga na-receive kami mga giveaways like yung mga pa-t-shirt nila, uh, pack ng coffee mate, mga ganun. Yun yung mga natatandaan ko. Basta every Pasko or mag-New Year, ganun yung nabibigay. Uh, pero bukod doon ay wala na. Ang pinaka uh, hindi lang ganun kaganda experience talaga sa um, tagal namin nag-order kay Nestle is yung order na inihiwa-hiwalay sa iba't ibang resibo. Dahil nga parang sina, uh, tinatapalan niya yung ibang mga store na hindi nag-order para lang uh, masabing nag-order kahit iyon ay order namin or order ko. So minsan ay dalawa or tatlong resibo yung nire-receive before. And then hanggang sa sinabi ko na medyo na guguluhan or minsan uh, natatagalan kasi yung pagde-deliver, minsan nasasabay pa sa mga bumibili. Uh, nagsabi na ako na isang resibo na lang lahat. Ayoko na nung pahiwa-hiwalay. Pero patuloy pa rin guys, sabihin na lang nung nagde-deliver na, ay ma'am, hindi po nasama sa resibo nyo. Uh, alam niyo yung mga diskarte nila, hindi naman tayo bata para, hindi naman tayo ganun kabaguhan para yung diskarte nila is hindi natin malaman or hindi natin uh, magets, diba?
So, ganyan, hinayaan ko lang and ang ginagawa na lang niya, parang isang item na lang nga yung parang nahihiwalay na hindi ko na nasasama sa uh, pinaka-resibo ko. And actually guys, may mga <clears throat> ito ay hindi naman parang panunumbat kay Merot. Ito ay na aking na-share lang. So, si Nestle kasi pag may mga nakakancel sila or hindi kinukuha ng, mm, ng ibang tindahan or yung mga nag-order, ginagawa niyan kapag nag-order na kami, may dala na sila. So, ang ginagawa nila, so, bali kapag um, ganun, parang sinasalo namin yung mga pending deliveries nila or pending orders nila na hindi kinireceive ng mga umorder. So, sa amin yan binabagsak. So, yan, parang sa amin nila binabagsak. Pero, pwede mo naman hindi tanggapin. Pero, syempre, uh, o-order ka rin naman. So, parang tulong mo na rin sa kanila, 'di ba, pag ganun. Pero ako guys, talaga, sigurado ako. Ganun ako kasigurado na hindi peke yung pera na binayad ng aking biyanan. So, first time ever na nangyari to sa aming pagtitindahan. First time. So, yan guys. Uh, yan lang muna guys. Thank you for watching.